Hi guys. Grabe kusog kayong ulan because of the bagyong Kabayan. Sa mao to. Bis na plano may mag-run og 10 kilometers today. Dugay man ni undang ang rain. So, mao to. Kamata ko 5:30. Ako nakadalag sinina, guys. Kay ingon ko 5K ra akong daganon pero grabe mang singot. Nag 5K ra ko. Mag-run ta mig 10K. So, wala man mi naka-run kay kusog yung ulan. Kamata ko 5:30. So, I decided na mag-run na lang ko. There is sa Gaisano, Butuan. So, mao to guys. Ah, nag-run ko. <laughs> Ako nagdala og extra shirt kay akong pagtuo, dili ko mo run og paspas. So, nag-run gihapon og paspas. Grabe na akong kabasa. Unya akong gibutang og tissue akong sinina. Kay mabasa na pud ang akong seatbelt. Manimaho ra ba dayon ang seatbelt. So, man akong gibutang ang tissue. So guys, nag-run ko 10 kilometers. Actually, ay 10. Sorry, sorry, 5. Actually, naka 30 minutes. So, dyan ako nakuha ang akong best time na 28. Yes. 28 minutes akong best time, guys. Sa 5K. 30 ra gyud akong nakuha kay kapoy hangak. As in, grabe jud ka hangak. Taod-taod pud wala ka-run kay tungod aning ulan-ulan. Bi last time na ako nag-run. Last time na ako nag-run. Atong siguro kuan Thursday. Oh, atong Thursday last week. Hangak man kaayo eh. Going to gasoline station ko guys kay magpagasolina ko. Wala ba ko kahibalo kung kuan na ron, kung kuan ba singalan ani, kung nag roll back or nag price hike. So let's see. Kay dito sa among, sa duol sa among kuan, among dito sa among lugar sa itong Seabirds Gasoline Station, 55.71 man yata to. Ang problem, wala na sila gasolina. So kuan, wala na sila unleaded, regular ang available. Unleaded man ko. So I'll go to Blue Energy. Sa Blue Energy ko diri sa Ochoa. Huwag ko kahibalo guys, di man ko gatanaw-tanaw og balita. <laughs> Kaya wala akong TV. So I don't know kung nag-price hike or nag-roll back. So we will see. Natag Ochoa. Pagasolina ko kay everyday ko gagawas tungod sa simbang gabi. Simbang gabi man gud ko guys. Simbang gabi. Kamo guys, simbang gabi mo.
Simbang gabi, ugali ng Kristiyano, mas matanda sa aking lolo. So, mato, pang four night, five nights na ako tonight, guys. Yes. Simbang gabi ra ko, guys, kay wala lagi para maka-run ako or makabike. Kaya saan man nga nagbagyo man ang Butuan City. Actually, wala bagyo. Wala signal ang Butuan. I think Surigao lang signal number 1. So, kuan ang amo, more on rain. Flooded na gani ang other parts sa Butuan City. So, ito. Wow. Grabe na akong singot, my gosh. Singot, singot, singot. Grabe singot, guys. My gosh. Oh, grabe ang tulo sa akong singot. <sighs> Oh, na niya. Uy. Bilaw, guys. Ah. Kasi inaani lagi nga si kuan na month. Sige jud ulan niya. Jud maka-run permanente. Uy. Oh, barato diri, guys, sa may Blue Energy. They are only 54.79. My gosh. 54.79 na sila. Yes. So, diri ta pagasolina, guys, sa Blue Energy. Pagasolina. Mas barato sila. Wow. I think nag-roll back. So, dito, guys, Blue Energy. Blue Energy. So, sabsad ako, guys, sa akin magpagasolina ko. Continue rin ako later. So, nara, guys. Only 54.79 lang ang non-leaded. Oh, mao na nga mas barato sila diri kaysa kuan sa ngalan ani sa may Seabirds, sa may Flying Bee, Flying V. So, mao na siya, guys. Oh. So, mao to, guys. Pauli na ko. Kita ninyo, 54 lang.
54.79 ang unleaded. Okay, going back home na ko, guys. Wala ko nag video dito doon sa gasolinahan kay bawal. Do not turn on your kuan, cell phone in the kuan, gasoline station. So pauli na ko, guys. I'm happy na nga naka-run ako og 5K. I'm so happy. Naka 5K ko. Hindi mo akalain. Okay. Actually, nag-alarm ko 3:30, guys. Kaya nagsabot ko mag-run mi kay schedule ba namo Tuesday, Thursday, and Sunday sa among run. So, nagpa-alarm na ko o kuan. Basta dahil muundang na ang ulan. Mao to among sabot nga if there's no rain, mang-run mi. And then, pag mata na, nakamata man ko mga around kuan, mga 2 o'clock kay nagwiwi ko. Oh, nag-ulan man, di akong get turned off akong alarm. Then next na ako pagkamata kay 5:30. Wala, 5:30, wala na ulan. Oh, dire-diretso ko, guys. Chuk, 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 chuk. Ilis, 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 ilis. Okay, so, mataw na. Yun din ko. Ah, okay. Mag-run lang og 5K sa may Gaisano Mall, Butuan din. Pagasolina dayon ko. So, niadto ko dito lagi sa among atbang. May gani, kay ako nakapagasolina dito. Nakasave ko 1 peso. O, di ba? Asa pa makamuha ng piso kada litro, no? Oh. Dako na pud na siya. 500 na gani akong gigasolina, guys. Kay inana na may ko magasolina, guys. Labi nagwa diri akong kuan. Darling. Pag diri akong darling, 500 500 na ta, pero pag na siya, syempre na siya kwarta. Ang himuon, full charge, full charge. Full tank diretso. Sa pailanganan. Pero pag ako lang, 500 500 lang kay tipid-tipid lang. Ang dili man po permanent, di man po ko permanente galaag, galakaw. So dili kaya ko kalas ang gasolina. Pag naa siya, grabe ka kalas man. Siguro ko atong suguon. Ato sa to, ato dito, palit ani, palit ana, palit ani, ini, ini, palit, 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 palit. Oh, to. Uy. Barato man po di ay. Barato man po di ang kuan. Flying V. Same raman dahil sila. The same ra sila sa kuan. Blue Energy. But that's okay. Same raman po. So, no worries. So, mao to, guys.
Sa muran gani ko guys. Labi na kanang kusog-kusog ang pacing. Ubon dayon ko sipunon. Mao na. Sige ko sig check check check. Pero pag wala, di ko mag-run, di ko mag wala, okay na. Sipunon lagi. <coughs> So, mao to. I hope nakasimba ang tanan karon buntag sa tugnaw. Sa tugnaw tugnaw. Sino na? What is that? Oo, okay. Ako guys, gahapon, di man ang tagi ko mosimba kay today ko mosimba sa kadlawon kay gahapon grabe sad ka kusog sa ulan. Mga yes, going to church ko mga 5:30, 5:35 ana. Grabe kusog sa ulan pero ako na lang giantos kay nakailis naman ko. Tapos pag uli na ako, 7 o'clock kay 1 hour man, 6 to 7 man ang simbang gabi sa Holy Redeemer. Wala na yung ulan. Naman siya pero wala lang, taligsik na lang. So nahappy ko, uwi, nibalik mo pala pagkagabi. Hantod na buntag. At gahapon good guys, sa 6 to 7 naman, simbang gabi. Kamay kayo nagsimba. Tungod kay kusog kaayong ulan. So, ay, karon na gihapon nagsimba. Ato, ako guys. Na ang Seabirds oh, 55.9 o 55.7. Lamang sila guys og kuan 1 peso. Diri at bang namo. Pero kung kintahan na sila unleaded ganina, di na mo ko pagasolina. Pwede na mo ko ni kuan start. So, dali na pasulod na ko guys sa lubak-lubak na mga dalan. Lubak-lubak na dalan. Yes. Salamat kayo sa Ginoo kay nakaran ko. Oo, nakapagasolina pud ko. So, later basi makagawas na pud ko kay mamalit ko soft drinks. Kay gamay na lang ang akong soft drinks na tinda. Soft drinks man ako mga tinda guys kay akong ate na may karinderya. So, mao to. Okay guys. Sige, maabot lang sa balay. Uy, si Christine Reyes. Christine Reyes! Amon silingan. Christine Reyes among tawag.
Si Manang. Si Matsu. Doon ako, guys. Actually, grabe. Lubak-lubak kayo diri sa amo, guys. Alam mo, kaya hinay-hinay lang jud. Okay, I will remove my seatbelt. Okay, doon naman ko. Mag-maneuver pa ko. You know, ang akong parking. My parking is need to be supervised. Yes. Huwag sa bintana para maklaro. Okay. Grabe. Sakay ko, guys. Murag nag-run og 10 kilometers. Okay. Parking na ta. Oh. Oh. Kuya, ang parking kinahanglan jud chikon. Check, check. Oh. Okay. Yan akong parking, guys. Check it. Okay, gamay ra kaayo akong parking. So, ito guys, abot na ko. Thank you, thank you. Bye-bye, mama. Chup chup.